So lumabas na po yung resulta sa latest NUTAM ratings nung Sabado, kung saan nag-celebrate si Joey De Leon ng kanyang birthday at ang kanyang surprise ay si Jimmy Santos na nagbalik sa programa after so many years. Okay? So talagang pinag-usapan po yung episode na yon. Pero merong pro ABS-CBN na page na tinawag na talunan yung pong EAT nung Sabado. Dahil daw po mas marami daw yung pong YouTube views ng It's Your Lucky Day. O pero hindi kasi niya inad yung TVJ tsaka TV5. O kasi dalawa yun, parehong malaki yun. Pag pinagsama mo, mas malaki pa rin yung YouTube views ng EAT kaysa sa It's Your Lucky Day. O pero lumabas na nga po yung pong latest na NUTAM at ang layo ng lamang ng EAT doon po sa It's Your Lucky Day. Okay? Sa akin, expected naman kasi bagong programa, kumbaga hindi pa masyadong alam ng tao at mas manonood sila yung mas pamilyar sila at mas kilala nila. Pero syempre, isipin mo din dapat mas maraming nag-tune in kasi curious, 'di ba? Mako-curious na kamusta kaya si Luis Manzano, si Melay. So dapat mas marami yan. Pero ang baba po nung kanilang nakuwang ratings. 2.3 yung pong kanilang nakuha sa NUTAM. Yung pong sa tape ay nakakuha ng 3.7. Mukhang nalipat <laughs> sa tape yung pong ilan sa mga viewers nitong sa It's Showtime, di ba? At yung EAT ay steady pa rin at 4.8. So nasa doon naman po yung average ng EAT, nasa malapit sa 5%. So napakalayo, halos 2.5 yung pong kalamangan sa ratings ng EAT tsaka sa It's Your Lucky Day. Doble, doble po nung ratings nung programa. Ibig sabihin, mas doble po yung nanood sa television sa EAT kumpara po doon sa programa na pinalit sa It's Showtime. Sa YouTube, mas dikit po yung laban. Kinuwento na po natin yan kanina. O, pero talaga pong hindi makakaila na number 1 pa rin sa noontime yung pong EAT. Okay? O, pero hindi pa dyan nagtatapos yung pong kanilang report. Siyempre, ipapasok at ipapasok po nila yung pong sa Kantar. Kantar Media. O, pakita ko na din sa inyo, i-report na din po natin kung saan kulelat yung EAT daw. Okay? O, number 1, yung sa tape, Eat Bulaga with 6.2%. Pumangalawa, yung It's Your Lucky Day with 5.8%. At pangatlo lamang, yung pong sa EAT with 5.1%.
Sinasabi nila itong Kantar daw mas malawak. O, pero napag-usapan na din naman po natin sa mga videos po before na itong Kantar ay masyadong related, masyadong naka-connected o tie up sa ABS-CBN. In fact, nung nawalan nga ng franchise, 'di ba, yung ABS-CBN, at nagbawas sila ng gastos, nagbawas sila ng mga tao, 'di ba? Ang isang tinamaan din po ay yung sa Kantar, 'di ba? Kaya po nagsara sila ng opisina. Ngayon na lang sila nagbubukas po uli at ang nire-report lang po nila ay itong sa ratings ng sa noontime, kung saan po parating parating mababa yung pong nakukuha ng EAT kumpara doon sa Newtam sa Nielsen, di ba? So anyway, kanya-kanya pong trip yan. Kayo po bahala kung ano po yung <laughs> gusto nyong paniwalaan. Pero yun po, actually, ang mga advertisers, mostly naman po, ang tinitingnan ay yung sa Newtam ratings. So po ang kadalasang pinagbabasihan. At for the whole month of October, nasa kalagitnaan na po tayo, EAT po ang nangunguna. So, ayan. Last half ng October, inaabangan po natin yung pong sa Marikina. Try ko by next week mag-follow up kung meron ng magiging sagot yung pong dun sa injunction. Kapag lumusot po yon, kailangan magpalit ng pangalan ng Tape Eat Bulaga habang tumatakbo yung pong kaso sa Marikina. Yung pong sa trademark, abangan din po natin kung makakalusot ba yung pong trademark application ni Joey De Leon kasi sinasabi nga po hindi daw umabot yung pong pag-oppose ng mga nasa tape. Kaya dapat ay approve na yung pong kay Joey De Leon na Eat Bulaga. And dagdag pa dyan, pangatlo, ang pangatlong kaso na tututukan din po natin dito sa issue na to ay yung sa labor case ng sa dating tape na employees na lumipat po sa EAT TVJ. So, yun po yung mga kaso na abangan pa po natin bago po matapos ang October. So, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. And tingnan po natin kung kaya bang bumawi ng It's Your Lucky Day. Sa akin, understood naman. Kumbaga, I don't take it against them. Hindi naman madali na gagawa ka ng show tapos ang taas ng ratings kaagad. Mahirap po bumuo ng panibagong show from scratch, di ba? Kaya I understand naman. Yun lang, talagang meron lang mga ibang pages na kumakasabi ng talunan eh, di ba? So medyo sobra naman yung mga pages na yon. At yun nga, like I said sa mga previous videos, ang nakakapagtaka din yung sa tape. Kasi considering na ang kalaban nilang programa ay bago, di ba? Dapat sa online medyo mas lumalaban. Kaso yun nga po, ang layo pa rin ng pinagkaiba mula dun sa online nung It's Your Lucky Day at dun sa online ng sa tape. So kailangan na lang isipan yan kung paano nila palalakihin yung pong online nila. So anyway, thank you very much po. See you po sa next video natin, guys. Stay safe parate. Happy Monday, mga Dabarkads. Bye-bye.